Kung matatandaan nyo, few months ago, nakuha ko to sa Dollar General ng napakamura. Ang retail nito ay one hundred dollars. Pero nakuha ko to ng, I think, twenty-five dollars lang kung hindi ako nagkakamali. So eto, ganyan siya kalaki, nine feet wide. Pero mababa lang siya, ganyan ang itsura. Still ano din yan, still pro. Ayan. So eto today, makikipag-meet tayo sa buyer at uh, may bibili na nito. So eto, one hundred retail price, pero ang binibenta ko siya locally ng eighty dollars. So may tubo na tayo sa twenty-five dollars.
Ito yung video nung, nung time na binili ko yan. So dito binili ko yan sa Dollar General at yung date nito ay from September twenty-nine to October five. So iniscan natin yan at yan ay twenty-five dollars na lang.
Everything in there?
Oh yeah, it's it's new. The seal is still in there.
Okay.
It's it's never open.
Thank you very much.
You're welcome.
So eto na nga at nakuha na ng buyer ang kanyang binili. So for me, kahit naghintay ng medyo matagal ay sulit naman.
So we made eighty dollars today. Yung twenty-five dollars ko naging three times yung balik. Ganun lang. Kasi kapag nilagay mo naman sa bangko, hindi naman tutubo ng ganyang kalaki. So ganyan ang ginagawa ko. Buy and sell. Let's go home.